Akyat tayo dito. Para mas maganda siguro yung view, no? Facing dito na area. Oh. Ayan, tingnan natin kung ano meron sa taas. Oh, oh, sabi na eh, mas maganda yung view dito eh. Ayan oh, tingnan niyo po. Wow. <laughs> Ganda. Ayan, wag lang sana tayo tamaan ng bola dito sa taas. Kasi may mga naglalaro. Pero look at that, ganda. Ganda ng tanawin, ganda ng view from here, no? Green na green, ganda ng pagkakatrim ng damo. Ayan, so dito tayo galing. And yan, ganda ng view. So ito yung bagong building na na-restore dito sa loob ng Intramuros. Ayan, itong kulay puti. Katabi siya nung ito yung museum po na binuksan dito. Ayan siya. Tapos sa tapat lang merong mga kainan dito. Akyat tayo sa taas niyan. So akyat tayo dito sa bahaging ito ng Intramuros. Tingnan natin. Ngayon lang ulit tayo makakaakyat dito. So ito yung, saan ba to? Ayan yung museo, yung bagong building kanina. Tapos ito yung papunta ng Anda Circle. Ayan. So silip lang tayo dito sa taas. Tapos alam ko mga golf. Oo nga. Ayan oh. Ganda nung tubo ng mga damo. Oh. So mga golf course area ito dito sa Intramuros. Ayan, ganda nung, parang ang sarap magpagulong-gulong dyan sa damo. <laughs> Ganda oh, green na green. So kasama lang natin dito sa taas ilang mga estudyante. Dito naman merong lagoon. Ayan oh, ganda. So ito yung lagoon sa area nito. Parang masarap tumambay din dito, no? Kasi ayan, tahimik. Ayan oh, wala masyadong tao. Mm-hmm. Ayan. So merong walkway dito. Dito tayo maglakad papunta dun sa uh, kabila. Tapos sa baba may mga food stalls din. Ingat lang kasi madulas.
Ayan. Dito maganda oh. Ayan, ganda ng view ng lagoon dito oh. O, di ba? So instead na maglakad tayo doon sa sidewalk, ay dito tayo. Mas maganda pa yung view. Yan, gloomy na ulit yung weather. Mhm. Tapos ito ata yung San Agustin Church, kung hindi ako nagkakamali. Ito yung banda dito. Tapos sa baba, ito naman yung view. Sayang no, kung mawala itong mga spaghetti wires ng Intramuros. Ang ganda sana. Ganda pala maglakad dito ng <laughs> ganitong oras oh. Hapon. Basta hindi mainit. Ayan. Okay, so dito ulit, merong isa pang lagoon. Ayan, ang daming mga naglalaro ng golf. Ganda oh. Tapos meron pala dito mga picture po ng mga presidente ng Pilipinas. Ayan. Okay, so meron tayong nakitang bababaan dito. Pakita ko sa inyo yung, kasi ano na oh, no trespassing na doon. So dito tayo bababa. Ayan. Makita ko sa inyo yung mga ano dito, presidente. Hindi ko alam kung updated na ito ah. Ayan, from Emilio Aguinaldo, Manuel L. Quezon, anong sunod? Jose P. Laurel, Sergio Osmeña, Manuel Roxas, Elpidio Quirino, ayan, Ramon Magsaysay. Tingnan natin kung updated na.
Carlos Garcia, Diosdado Macapagal, Ferdinand E. Marcos Senior, ayan, Corazon Aquino, Fidel V. Ramos, ayan, Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Benigno Aquino the third, at Rodrigo Duterte. So wala pa yung kay P B B M. Ayan. So kahit paulan na, pumasok tayo dito sa Baluarte de San Diego. Yung last pasok ata natin dito, twenty nineteen pa. Yun nga lang, makulimlim na yung panahon na parang uulan. So tara, explore natin ulit itong Baluarte de San Diego. Kanina, puro golf course yung nakita natin, no? So tara, kaya tayo dito. Ayan, welcome po dito sa Baluarte de San Diego, sa loob ng Intramuros. Ayan. Actually, ang dami nating ano, kasabay na mga nagtutour dito sa loob. And ayan, dito muna tayo. Pwede, pwede, pwede. Hindi ko sure kung pwede bumaba. Buti hindi, hindi na masyado mainit, no? Kaya okay mag ikot-ikot dito ganitong oras. Okay, so ikot ko muna ta-, ikot ko muna kayo. Dito muna tayo sa may dito banda. So dyan tayo galing kanina. Ito yung mga kasabayan natin na nagtutour po. Oh, buti mahangin. Di ko lang sure ah, kung pwedeng bumaba dito. Pero alam ko isa ito sa mga pinagsushootingan, no, ng mga palabas, mga movies. Tingnan natin kung ano pang mga makikita natin dito. Ayan yung Manila Hotel, yung building. Ah, wala na pala ano dito. Wala na. Ikot na lang tayo.
Ayan oh. Ganda oh. Ayan, sana walang masyado ng maano dito oh. Tinubuan na ng mga damo, halaman. Pero parang ang sarap magano dito. Ayan oh. Mag picture picture dito. Uh, purong green. Pero syempre ingat lang, baka mamaya may mga lumipad na mga golf ball. <laughs> Kasi golf course area yung pinakagilid po nito. Ayan, punta tayo dun. So punta muna tayo dito. Tingnan natin. Mamaya punta tayo dun kila kuya. Ah, pwede pala umakyat doon, no? Dito muna tayo. Tingnan lang natin. Ayan. Pakita ko sa inyo yung golf course area. Ayan, oh. O, diba? So ito yung view dito. Yung kalsada na yan papuntang Baseco and Anda Circle po ah. Ayan. Pagkaalis nila dito, ayan oh, lipat tayo doon. Yung last kasi na pasyal natin dito, parang andun lang tayo na area. Pwede palang umakyat dito sa gilid oh. Tingnan nyo po. Sa pinaka pader nitong Baluarte de San Diego. So tayo naman, akyat tayo dito. Para mas maganda siguro yung view, no? Facing dito na area oh. Ayan, tingnan natin kung ano meron sa taas. Oh, oh, sabi na eh, mas maganda yung view dito eh. Ayan oh, tingnan niyo po. Wow. <laughs> Ganda. So lagoon. Ito yung sa kanina oh. Pero dito, ayan, mas maganda dito oh. Diba? Ayan, ganda. So golf course area din. Actually paikot yan no. Hanggang doon sa may underpass papuntang City Hall. Ayan, wag lang sana tayo tamaan ng bola dito sa taas. Kasi may mga naglalaro. Pero look at that, ganda. Ganda ng tanawin, ganda ng view from here, no? Green na green, ganda ng pagkakatrim ng damo.
Ayan, so dito tayo galing. And yan, ganda ng view. Makulimlim lang ang panahon pero ang ganda pa rin ang tanawin from here. Kaya sa mga nagbabalak mag-visit dito sa Baluarte de San Diego. Actually, tanaw din dito oh, yung Torre de Manila. Ayan yung pambansang, binansagan nila na pambansang photo bomber. Kitang-kita din pala dito. O, diba ganda ng ano oh, ganda ng view. Ayan, lalo pag naka-zoom out oh, ang ganda. Okay, sa baba na tayo. Ngayon po, lakad naman tayo. Dito naman tayo punta sa may kabila. Sa mga nagtatanong po and nagbabalak pumunta dito sa Baluarte de San Diego, no? Meron pong entrance fee na seventy-five pesos. Same rate dun sa Fort Santiago. And fifty pesos po yung discounted rate for students, P W D, et cetera. Okay. And kung nagbabalak kayong pumunta dito or mamasyal, mas maganda rubber shoes or yung flat shoes kasi uneven yung mga surface na lalakaran nyo dito. Baka magtakong po kayo, ano, matisod. So dito naman tayo. Ano naman kaya ang meron dito? Ayan, baba tayo dito. Oh. Again, dyan tayo galing kanina. Ayan, oh, dyan sa baba. Ito muna tayo sa taas. Okay. Ang linis. Buti walang mga nag-iiwan ng kalat dito. May mga basurahan din kasi sa paligid, even dun sa taas. Tapos ayan yung golf course area oh. So dito na area, ayan, ganito siya. Mga bonsai. Mas maganda dun sa pinanggalingan natin. Pero maganda rin yung view ng golf course area dito oh. Kung hindi ako nagkakamali, ito yung pamantasan ng lungsod ng Maynila, no? Yung katabing school or katapat ng pinaka-entrance nito, P L M. Anong meron dito? Ayan.
Wala na masyadong tao dito, kaya <laughs> balik na tayo. Baba tayo dun sa kabila naman. Lakas ng hangin. Sarap maglakad-lakad pag ganito po na mahangin. Okay, so baba na tayo. Oh, may na mga nagsushoot din pala dito. Kanina nasa taas tayo, ngayon dito naman tayo sa baba. Tingnan natin yung ilalim. Tabi-tabi po. Ayan. So ito siya. C R ata ito. Oh, may C R pala dito. Tapos, madilim lang kasi makulimlim. Ayan. So ito yung looban niya. Ayan. So may asong natutulog. Balik na tayo. <laughs> So basically, yan yung tour natin dito sa Baluarte de San Diego.